Trending na trending tong recipe na to ngayon sa internet, guys. Kaya trinay kong gayahin at syempre titikman natin kung okay nga ba ang lasa nitong recipe na to. Sa dulo ng video ay magbibigay ako ng opinion kung worth it nga ba ang gumawa nito or hindi. Kaya ano pang hinihintay natin? Let's start! Dito ay bumili tayo ng walong pirasong itlog. Crack lang natin yan at ilagay dito sa ating bowl. Pagkalagay lahat ng itlog sa bowl ay atin naman itong babatihin. Matapos batihin ay maglalagay naman tayo dyan ng one fourth cup ng tubig. Halu-haluin hanggang sa magsama-sama ang itlog at tubig. Matapos niyan ay maglalagay naman tayo ng one fourth cup ng harina. Maglalagay tayo ng harina para maging firm or mag-hold ang shape ng ating gagawing hotdog and egg recipe. Halu-haluin hanggang sumama ng completely ang harina dito sa itlog. Kung hindi natin matunaw ang harina dito sa itlog, ay gagamitan natin yan ng salaan para mas madaling matunaw at maiwasan natin magkaroon ng buo-buo itong egg mixture. Kung nakaabot ka sa part ng video na ito, it means na interesado ka sa procedure at kalalabasan ng recipe na ito. Comment naman kayo guys sa baba kung have or walay ba ang recipe na ginaya natin today. Worth it ba ang paggawa nito or hindi? Kaya maiging tapusin ang video bago mag-comment guys ha. Mahalaga sa akin ang opinion mo. Kaya comment na at pusuan mo naman ang video natin. Salamat po! Matapos natin masala yan ay ilalagay na natin dyan itong chinap nating carrots at bell pepper. Chinap lang natin yan ng sobrang liliit na cubes para mas madaling mahulog ito mamaya sa imbudo na gagamitin natin. Sunod na natin dyan ang mga pampalasa na ilalagay natin dito. Unahin na natin dyan ang one teaspoon ng asin. Sunod ay one tablespoon ng seasoning. And last ay paminta. Halu-haluin natin yan hanggang sa mag-thoroughly mix na ang mga pampalasa na inilagay natin. After natin magawa ang egg mixture ay proceed naman tayo sa next step. Dito guys ay gagamit din tayo ng hotdog tulad nung napanood ko. Bali, pinakuluan na natin yan at hinati natin sa apat ng pa-lengthwise. Dito ay gagamit din tayo ng one and three fourths by ten na sukat ng ice candy plastic. Bali, based sa napanood ko guys, ilalagay muna natin yung hiniwang hotdog dito sa plastic ng ice candy. Matapos niyan ay lalagyan naman natin yan ng egg mixture na ginawa natin kanina. Kapag hindi lumusot sa imbudo yung mixture guys, tusok-tusukin lang natin ang stick para bumaba yung egg mixture natin. Sobrang kakaiba ng recipe na to guys, no? Biruin mo, ilalagay ba naman yung hotdog at itlog sa plastic ng ice candy? Kaya napilitan akong gayahin to eh. Na-amaze kasi ko. Mamaya guys, malalaman nyo yung hatol ko tungkol sa recipe na to. Balik tayo dito guys. Matapos nating malagyan ng hotdog at egg mixture itong plastic, ay itatali naman natin ito. Make sure na mahigpit ang pagkakatali natin dito guys ha. And okay na yan guys. Ulit-ulitin lang natin hanggang sa matapos tayo. Once matapos na sa paglalagay ng plastic ng ice candy, ay pwede na natin itong lutuin. Bali dito ay nagpakulo na ako ng tubig sa ating lutuan. At saka natin ilalagay yung mga ginawa natin. Pakuluan lang natin ito ng three minutes at saka hanguin.
Unfortunately guys, na-overcook ko yung ginawa natin. Nagpipinaw kasi ako ng sinampay kaya umabot ng ten minutes yung pagluluto natin. Kaya ang nangyari, yun, pumutok yung plastic. At eto na nga yung resulta. Hindi ko na lang kinuhanan ng video yung pagputok ng plastic nito guys. Pero okay pa rin naman yung shape niyan guys. Pinalamig lang muna natin yan saglit at saka natin i-coat sa itlog at breadcrumbs. Ito ay para magkaroon ng crunchy texture yung outside layer ng ating ginawang recipe. Eto na lahat yung na-coat natin at ready na yung iprito guys. Sa pagprito nito ay maglalagay lang tayo ng katamtamang mantika dito. Enough para maluto lang ang both side nitong niluluto natin. Lutuin lang natin ito sa low or medium heat guys, para di agad natin masunog ang breadcrumbs dito. Once mag-brown na ang parehong side nito ay pwede na yang hanguin. And once maluto na lahat, ay ready to serve na ang ating hotdog and egg recipe. Para sa akin guys, ayos naman tong ginawa natin na recipe. Inulam pa nga namin to ngayon eh. Pero hindi siya worth it gawin kasi masyadong maproseso at masyadong maraming kailangan ingredients para lang makagawa nito. Pwede naman tayo magprito na lang ng itlog at hotdog na magkasama, di ba? And same lang naman din ang lasa niyan guys. Para sa akin ay hindi recommendable ang recipe na ito. Kayo guys, ano sa palagay ninyo? Paano guys? Dito na kami! Diyan na kayo! Bye!